Hello mga sweetie pops! So for today's video ay pupunta tayo sa concert ni Sza. Ewan ko ba kay baby girl kung sino si Sza. Kilala ko lang Sza kasi ay yung nanay ni Crispin at Basilio. Charis. Sus ko po guy, ay pagkakamahal ng ticket, hindi ko naman kilala itong Sisang ito. Iba na talaga pag tumatanda, wala nang kilalang artista. At andito na nga kami sa concert venue, ang O two Arena. Umaga pa lang nandito na kami, hindi naman kami masyadong excited. Gabi pa ang concert, eh andito na kami. Excited much lang. Ang tagal naming naghintay dito, ang kala namin dito ang pasukan, hindi pala. Feeling V I P. Doon pala sa likod ang pasukan ng mga, mga mura ang ticket. Kaloka, kainaman na. Ito na nga at naglakad na lamang kami nag naglakad. Wala nang katapusang lakad. Nasa dulo pa pala ang aming papasukan. Putragis na iyan. Lintik na yan. Ah, nangarag na ang beauty ko. Hindi pa nagsisimula ang concert. Ano ba iyan? Sa tagal ng aming paghihintay ay baka makulot ng aking in-straight na hair bago ko pa na-straight. Napagastos pa kami tuloy sa merienda. Sa kakaintay sa concert na iyan. At dahil nga sa mahal ng aming binayad ay kahit bula-bula na lamang ito, duhigo pa. Kailangang sulitin ang binayad. Baby girls, huwag kayong tumingala dyan at hindi uso sa London ang butike. At dahil nga hindi pa nag-start ang concert ay inaya muna ako ni baby girl mag-shopping daw muna. Kaya naman na, mapapagastos na naman, lintik na iyan ah. Kinalikad ko na nga si baby girl at baka kung ano pang pagtuturuin sa tindahan. Ayan, sa haba na ng pila. Alis kasi ng alis eh. Yan, tuloy. Mag-agwanta kang pumila.
Ano ba naman yan, baby girl? Ang kala ko, tapos ka nang bumili. At kinalikad mo naman ako sa isang tindahan pa. Kaya naman na, kung hindi lang kita love, nako, baby girl. At may papizza at fries ka pang nalalaman. Ayan, kokonti pa mga tao sa loob. Hindi naman obvious na masyado kaming excited para sa concert.
At dito nga kami nakaupo sa pagkakatayog-tayog. At ito lang ang carry ng budget. Ayan, ang tayog namin, 'di ba? Muntik ka nang maabot ang langit, ika nga. Kami daw ang uusapin magpalit ng bumbilya sa kisame pag napunde. At ito nga po, nagsimula na ang concert. Ayan, sa sobrang layo namin ay hindi ko makita si Sza. Mas malaki pa ang langgam. Mas mabuti pang nanood na lamang sa T V at mas malaki pang screen. O, diba sa sobrang layo namin, eh wala na kaming makita sa stage. Ayan, buti na lang may pa-zoom ang camera. Buti na lang at nag-enjoy si baby girl. Nasulit naman ang binayad ko sa ticket. Ito lang talaga ang inintay ko, ang sumakay si Sza sa bangkang ito. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Hanggang sa muli mga sweetie pops. Bye-bye! Uwi na! Uwi na!